Hello, good afternoon and welcome back to my channel. For today's vlog, dito muna tayo sa Coco Beach Resort, Gumasa. So, pumunta kami dito this morning, mga 7 o'clock. So, ano na lang to, quick decision lang, quick plan na pumunta ng dagat. So, kahapon lang kami nagplan na mag beach. So, andito kami ngayon and ang travel time namin from Tampakan to Gumasa is nasa 2 hours. So, pero dumaan pa kami ng GenSan sa city. 1 hour ang biyahe namin from GenSan to Gumasa. Dito guys, sa ngayon, ang Coco Beach ay kailangan meron tayong reservation na 2 weeks before sa ating pagligo sa dagat. So, dati kasi nung October, wala silang reservation, parang inalis yata nila. And then, ano lang sila dati, walk-in. So, ngayon, nagtumatanggap pa rin naman sila ng walk-in, pero mas priority nila ang merong reservation. So, nag-walk-in lang kami today and 8 o'clock ang opening nila dito sa kanilang office. So, nakapasok kami around 9:30 na po. So, ito yung start, ano nila, yung main gate. And then, yan yung mga kubo nila. Fun na kubo lang yan. So, from here, papasok ka dyan. May mga parking yan doon. Parking. And then, meron din silang parking dito, guys. Medyo maliit lang. Ang hindi kasya dito sa parking na to, ay doon po nagpa-park sa bandang taas doon. So, ito ay parking din. And then, pagka park natin dito is, bababa dito after malista ni guard. So, bibigyan ka ni guard ng bibilangin yung tao. Yan, nandyan. So, yan, nag-entrance na yan. Bibilangin ni guard, papunta dito, ano, bibigyan ng papel, papunta rito sa kanilang front desk. So, ang sasakyan po, pagka papasok pa lang tayo dito ay pwedeng ihatid ang lahat ng pasahero ng sasakyan. So, dire-diretso yan doon hanggang sa malapit mismo sa iyong cottage. So, ito yung front desk. Diyan, pipila na yan, magbabayad. And after that, ibabalik doon kay guard ang ano, resibo. So, after, pagka na bigay na kay guard ang resibo, bababa tayo dito. Ayan. Ito yung papunta na sa kanilang mga cottages. So, yung cottage doon sa taas ay fan lang. Meron silang mga air condition rooms dito. And may mga bamboo house. Meron ding mga yung maliliit lang na bamboo house nila. Nagko-cost lang siya ng 1,000. And then yung big bamboo house nila, meron silang 2,500, merong 2,000. Depende po sa laki ng kanilang cottage. So, ito po yung ano, yung pagpasok natin ng resort. So, ito ay, itong nakita natin na yan, ito yung kanilang restaurant. So, nakakabili tayo dito ng mga foods.
So pagpasok dito, ayan, meron kaagad yung matatanaw kaagad natin ang beach. So dito, may mga pwede kang mag-tent. Ayan. So ito yung restaurant na pwedeng bumili ng mga drinks, mga alak po. And then, dito, so, ito yung mga aircon rooms nila, guys. Yan. Nagko-cost yan ng around 3,500. Meron two, good for two. May vendo machine din sila dito. And meron din silang piso wifi. Dito guys sa Coco Beach Resort ay bawal ang video okay. Pwede mag-speaker, pwedeng kumanta, pero bawal ang video okay po guys. So, ayan, ito yung mga cottage, yan yung mga bamboo nila. Ayan, ito pag sinabing halal kitchen. Ayan, ang halal kitchen, ibig sabihin, bawal po tayo yung mag-ihaw dyan ng pork. Para lang po yan sa mga Muslims. So, meron ding kitchen doon na side. Ang pwede sa mga Christians na hindi siya halal. So, ito po yung mga cottages nila sa loob ng Coco Beach. Marami ito silang cottage. Ayun guys. So, punta tayo ng shore. Papakita ko sa inyo yung dagat. So, kung may kailangan kayong mga katanungan dyan, sa information area pupunta. So, dito yung aking mga apo. Naliligo pa. Ayan. So, ayan guys, ipapasyal ko kayo dito sa shore ng Coco Beach. So, medyo madumi ngayon kasi nga, tag-ulan. Usually talaga, wala siya, malinis to. Nakaligo na kami dito eh. Sobrang linis siya nung nakaligo kami dito. Yan. Ayan oh, may barko sila. Yung bangka na yan ay nag-ano po yan ng ano, yung pagka gusto nyong mag-island hopping. So, ito yung Coco Beach. Ayan yung aking mga apo pa. Yan, naliligo pa sila. Ayan. Ayan siya. Ayan. Ang Rosal Beach, eh, ito po, yung may red na yan, Rosal yan. And then, doon po sa kabila is White Haven. And then, kabila ata yun is yung Horizon. So, ito, meron din silang lifeguard dyan. Pagka high tide po, hanggang dito yung tubig dito. So, napaka low tide po ngayon.
Ayan, sobrang baba ng tubig. Ayan, low tide. So, done na kaming mag-swim. Hinihintay lang namin yung mga batang maliliit kasi ayaw pang umalis ng tubig. So, balik tayo dito sa aming cottage. Yung cottage namin, guys, is daytime tour lang kami. Ang kuha ko is 1,000 yung cottage. And then, yung per head ng adult at saka yung bata is 70 pesos. Pagka nag-exist kayo sa cottage, mayroon kayong 100 na ano, 100 na bayad per head na yun. So yun yun, doon yung ano, kitchen, pakita ko sa inyo guys, ang iniihawan ng mga nilulutuan ng mga naliligo dito sa resort. Before dyan kami oh, sa room, 5,000. May kasama na siyang kubo sa harap. Ano, ang night tour nila dito guys is from 2 p.m. hanggang 10 a.m. next day. So, ito guys ang lutuan, ihawan, yan dito. So, malinis yan, may naglilinis, ayan po. Ayan. So, yan piniprepare. Yan. Dalawa yan. Dito sa kabila. Ayan, dalawa yan. So, malinis dito sa Coco Beach. Ang day tour nila is from 7:30 to 5 lang po. Yan. Marami silang aircon rooms. Meron silang good for 3, good for 2 na bamboo. 3, yun nga lang, 3,500. Hanggang dito yun sila eh. Ayan. So, ito yung aming cottage. Ayan. Recyclable din ang kanilang mga trash bin. Siyempre, ayan yung aking apo si Kulot na manok. Mahilig kumain ng mais. Hinahanap ko sila doon, wala sila. Sa dagat.
Sino?
Ha?
Ilis na.
Ilis na?
Ato na nagpaligo na.
So, ito ang aking kasama sa pag-swimming ngayong araw. Ayan. And then, nais lang po namin batiin si Maymay Nagales <laughs> sa kanyang birthday. Say happy birthday. Happy birthday, Pangkak. Enjoy your day without handa. Kami na lang nag-celebrate ng iyong birthday. So, ayan ang aking mga apo. Tingnan niyo, oh. So, ayan. Ito po ay ang Coco Beach Resort. Yan po. Hi, Nay. Thank you. Bye-bye. And thank you for watching.